Ngayong araw, September twenty-two, ay nagkaroon ng simple first birthday celebration si Bean o si Amila Sabine Homan, ang anak ni Angelica Panganiban at fiancé na si Gregg Homan.
Birthday, happy birthday, happy birthday.
One, two, three, blow! And give a round of applause! Hep, hep! Hep, hep! Hep, hep!
Noong September twenty ang araw na isinilang si Bean at nagkaroon lamang sila ng simple celebration magpamilya sa kanilang tahanan.
Yay! So, ka na.
Ngayong araw ay ang birthday celebration ni Bean kasama ang kanyang mga ninang ninong, ilang mga kapamilya at mga kaibigan ni Angelica sa showbiz. Makikita namang pumalakpak si Bean ang kinantahan na ito ng happy birthday. Makikitang nag-enjoy rin si Bean sa kanyang espesyal na araw. Nakipaglaro pa ito sa kanyang mga bisita. Ilan lang sa mga celebrities na dumalo sa first birthday celebration ni Bean, sina Glaiza De Castro at mister nito, Sunshine Garcia at si Aiko. Hindi naman nakarating ang ilang celebrity ninangs ni Bean, ngunit nagbigay naman sila ng birthday greetings tulad ni na Kim Chiu, Bela Padilla at Anne Curtis. Sa social media ni Angelica ay may sweet itong mensahe para sa unang kaarawan ng anak. Punong-puno ng takot ang buong pagkatao ko ng ganitong oras last year. Marahil dahil sa dami ng mga hindi ko alam gawin, sa lahat ng duda at nang sa hindi ko na mapigilan ang grand entrance mo. Pero sa kabila ng lahat ng kaba, ikaw ang naggabay sa akin kung paano maging isang ina. Hindi perpekto pero sapat. Yun naman ang mahalaga. Salamat, salamat, salamat ng paulit-ulit sa pinakamasayang chapter ng buhay ko. Happy birthday, love! Isang taon na akong baliw sa'yo. Ilang taon pa kaya tayo magiging baliw sa isa't isa? Mahal na mahal kita ng wagas. Caption pa ni Angelica.